Ng manggagawang Pilipino. Ang susunod po nating tatawagin ay ang Pangulo ng Manggagawa at Maralita mula po sa Partido Lakas ng Masa, si
Ay, magandang umaga sa inyong lahat. Pati sa ating mga kapulisan, Commander Elise, saka kaibigan natin.
QCPD yan, Manila.
Sabi kanina pang galit na galit kayo, wala daw tayong kalayaan. May kalayaan tayo. May kalayaan tayo sa dayuhan, di ba? Wala na yung mga Kastila na 375 years na nanakop sa atin. Wala na, malaya na tayo sa Kastila. Yun ang pinagdiriwang natin ngayon. Wala na rin ang direktang paghahari ng mga Amerikano, yung 45 years paghahari ng Amerikano, ay wala na rin. Natapos sa 1946. Wala na rin direktang paghahari ang Amerikano. Malaya na tayo. Wala na rin ang Hapon. Palayas na natin ang mga Hapon. Pinalo ng batya, ng mga bakya, ng ating mga lola. Kaya wala na rin yung mga Hapon sa atin. Kaya wala na yung direktang paghahari. Mataas pa rin ang presyo ng bigas, kaya wala tayong kalayaan sa mataas na presyo ng bigas. Wala rin tayong kalayaan sa mataas na presyo ng kuryente. Wala rin tayong kalayaan sa panunupil at pagnanakaw ng mga korap na opisyal ng gobyerno. Ang gusto nating kalayaan ay kalayaan sa kahirapan. Ang gusto nating kalayaan ay kalayaan sa karapatang magpahayag at hindi yung hinaharang dito pa lang. Dapat doon tayo sa Mendiola dahil constitutional na karapatan natin ang magpahayag at magprotesta kung tayo ay may reklamo sa gobyerno.